Sa Pampanga, presyo sa bugas gikatakdang moubos sa pagsulod sa ting-ani. Aniya ang report sa C L T V.
Kasabay ng panahon ng anihan sa pagpasok ng buwan ng Marso, asahan na daw ang pagbaba ng presyo ng bigas sa merkado. Ayon kay National Food Authority o N F A Public Affairs Head ng N F A Central Office na si Rex Estoperez, inaasahan na bababa ng piso hanggang dalawang piso ang halaga ng commercial rice sa harvest season. Maliban sa mababang presyo, aasahan daw ang mas magandang bigas para sa mga Pilipino ngayong summer.
Ang ating uh, summer harvest, ito yung mga magagandang harvest dahil hindi po nababasa po yan, hindi, hindi sa tagulan, no? Uh, sa ngayon po, yung uh, ating namang harvest, like for example, kung nakikita natin sa ating mga, sa ating nakita po natin sa ating pamilihan, at thirty-six pesos, di ibig sabihin, eighteen pa ang bilhin niya ng ating mga mga trader sa ating mga mga magsasaka. Kung magiging thirty-eight naman yan, ay nineteen po ang bilihan po niyan. So nakikinabang po yung ating mga magsasaka doon sa presyo na yon, nakikinabang naman yung ating mga kababayan doon sa magandang quality ng bigas natin.
Mananatili naman daw sa kasalukuyang presyo na dalawampu't pitong piso kada kilo ang regular milled N F A rice at tatlumput dalawang piso kada kilo ang well-milled N F A rice. Dodoblehin din umano ang supply ng N F A rice sa mga accredited outlets. Mula sa dalawampu't limang bags ay gagawin itong limampu. Sa ngayon, sapat naman daw ang supply ng N F A rice sa buong bansa. Umaabot daw ngayon sa four hundred ninety-nine thousand three hundred ten metric tons ang buffer stock ng N F A na tatagal ng labing limang araw. Kung kakalkulahin ang bilang ng commercial rice, N F A at household stock, aabot ito sa two million three hundred fifty-nine thousand metric tons. Inaasahan din itong patuloy na tataas sa pagpasok ng anihan. Nitong unang bahagi ng nakaraang taon, nakapag-angkat ng mahigit sa tatlong daang libong metriko toneladang bigas ang N F A na siyang ginagamit sa relief operations sa mga tinamaan ng kalamidad at girian sa Zamboanga. Nag-angkat din ng precautionary stock ang N F A na nasa kalahating milyong metriko toneladang bigas. Samantala, para isulong ang agrikultura ng bansa, may nakahanda din daw tulong ang N F A sa mga magsasaka.
Yung uh, price push mechanism, yung pag-presyo natin. Yung labing-siyete pesos po ng N F A ay uh, yan po ang support price natin. Pero pag bumaba po ang presyo doon sa fifteen, sixteen, mababa doon sa support price, ang gagawin po natin ay uh, nag-intensify po tayo ng ating pamimili sa ating mga magsasaka. At uh, pag, sa pag-intensify natin, napipilitan po yung ating mga private sector na magtaas ng kanilang procurement para na sa ganun, makakuha sila ng kanilang uh, procurement. Dahil pag hindi, mapapasok lahat sa N F A yan. Which is, I think, uh, yan naman ay advantageous pa rin sa ating mga magsasaka.
Ako si Aizeline David, Alerto Alisto, sa Pagbabalita.